Lumabas nga sa mga balita na pauuwiin na raw ang karamihan sa mga Pilipino sa bansang Canada. Gaano nga ba katotoo ang balitang ito? At sino ba talaga ang mapapauwi kung sakaling ipatupad nila ang mga batas na ito? Isang kilalang vlogger nga ang nag-share ng kanyang idea tungkol nga sa bagay na ito dahil nga nagdudulot ito ng malaking kalituhan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating O F W na gusto makapagtrabaho sa bansang Canada. At para mas lalo nga nating maintindihan kung ano ba talaga ang sinasabi tungkol sa bagong batas na ito, panoorin natin ang video na to.
Mi, anong masasabi mo na pinapauwi na ang mga Pinoy na hindi resident ng Canada? Magkaliwanagan nga muna tayo. Ano bang pagkakaintindi nyo sa nabalitaan ninyo? Meron pa nag-comment sa akin, "Mami, ano masasabi mo sa bagong policy ng Canada na pauuwiin na raw mga Pilipino na walang mga work permit?" First of all, kapag wala kang work permit at nag stay ka rito ng sobra na sa petsa ng visa na ibinigay sa'yo or tourist visa, pauuwiin ka talaga. May bagong policy man o wala, pauuwiin ka talaga. <laughs> Okay, balik tayo dito sa tanong ni ate na pinapauwi na ang mga Pinoy na hindi resident ng Canada. Kung ikaw ay may valid tourist visa, hindi ka pauuwiin. Ang pinag-uusapan natin, tourist visa ha. Hanggat may valid visa ka na pwede ka mag-stay dito, makakapag-stay ka dito. Walang pauuwiin. At isa pa, kung ikaw naman ay may valid work permit, kahit hindi ka permanent resident, hindi ka pauuwiin dahil Pilipino ka. Again, basta't may valid work permit and valid tourist visa ka, makakapag-stay ka dito. Pag-usapan natin yung sinasabi ninyong bagong policy. Yung bagong policy niyan ay hindi yan bago. Ibinalik lang yung dating policy. Yung policy dati na pwede maghanap ng trabaho ang vi- tourist visa holder dito, yun lang yung inalis. Palit muna tayo ng pwesto. So, ayan. Okay, balik tayo kung bakit nagkaroon ng policy na pwede maghanap ng trabaho ang mga tourist, tourist visa holder dito. Nung panahon ng pandemic, na-stranded yung ilan sa mga tourist dito. So, syempre, panahon ng pandemic, taon umabot yan. So, naghanap ang, ng paraan ng gobyerno ng Canada. Paano ba natin tutulungan itong mga tourist na stranded dito sa bansa na? So, nagkaroon sila ng policy na yung mga tourist visa holder ay papayagan nilang maghanap ng trabaho as long as may magbibigay ng uh, work permit or LMIA na tinatawag. So, kung nagkataon na ang in-applyan mong kumpanya or employer ay magbibigay sa'yo ng work permit or LMIA, pwede ka na ritong mag-apply. Pero medyo naabuso yung policy na yun. Hindi lang mga Pilipino ang umabuso ng policy na yun. So nakita ng gobyerno ng Canada yung pagdami ng tourist. Ginawang dahilan ang pagtuturist dito sa Canada para maghanap ng trabaho. So nakita ng gobyerno ng Canada yan. At nakita din nila na napakaraming pumasok na mga tourist dito sa bansa ng Canada na nahihirapan naman talagang makahanap ng trabaho.
Kasi hindi lahat ng kumpanya at hindi lahat ng employer ay nagbibigay ng work permit or L M I A. Kaya mag-iingat kayo sa mga agency na nag-o-offer ng lalakarin ko yung papeles mo, yung tourist visa dito kasi pag pumunta kayo dito sa Canada, makakahanap agad kayo ng trabaho. Oh my God, that's not true. Mali yung ipinasok sa utak ninyo na kapag nag-tourist kayo dito, pwede kayong magpunta sa mga kumpanya, sa mga ano mga establishment at mag-a-apply kayo ng resume niyo. Hindi po totoo yun. Dahil hindi lahat ng kumpanya at hindi lahat ng employer ay gustong daanan yung hirap ng pagkuha ng employer na uh, taga-ibang bansa. Marami akong kakilala na pinapapunta nila rito yung mga kamag-anak nila as tourist, and then hirap na hirap silang hanapan yung mga kamag-anak nila ng ano, ng employer kasi marami mga ganid na Pilipino rito. Bakit ko nasabing naganid? Yung L M I A o work permit na ibinibigay ng mga employer, lalakarin ng mga yan and then sisingilin ka ng thousands of thousands of dollars na kung tutuusin ay hindi naman aabot ng isang libong dolyares kung ilalakad yan ng employer. Pero dito may mga naniningil five thousand, ten thousand, as, as high as thirty thousand ibinebenta nila yan sa isang ano, sa isang uh, tourist ano, tourist tourist dito. Kaya wag na wag ninyong isasapalaran ang bahay, ang kalabaw at kung ano man mga kabukiran ninyo para lang pumunta rito, magtuturis kayo, and then pagdating dito makikipagsapalaran kayo. Mayroon bang nakaabang na trabaho sa akin dito? Wala, kasi makikipagsapalaran ka pa, baka sakali na may magbigay ng L M I A sa inyo. But yung sinasabi na policy niya, medyo hindi nila iniintindi at hindi nila masyado nilang pinasok sa utak nila kung papaano nga ba yung bagong policy na. Pwede ka pa rin, mayroon ka pa rin chance makapunta ng Canada, pero hindi na po pwede na dito manggagaling. Dito ka mag-a-apply. Kasi pwede pa naman kung meron kang mahanap na employer na magbibigay sa'yo ng L M I A o work permit sa Pilipinas na manggagaling. Hindi na galing dito ang application. Anytime kasi pinapalitan ng gobyerno ng Canada ang policy nila kasi pag nakikita nila na naaabuso na yung sistema, binabawi nila minsan yung kanilang mga policy na ibinigay. Katulad sa mga estudyante, di ba? Ang pag-aaral dito sa Canada, kung ikaw ay international student, ang pag-aaral dito sa Canada ay isa lamang pribilehiyo. So, ibig sabihin, binigyan ka lang ng pribilehiyo ng Canada na gamitin ang kanilang education system. Ang problema, marami mga international student, hindi lang mga Pilipino, ibang mga lahi, ang sumusobra. Inabuso nila yung sistema, humihingi sila ng higit pa sa kayang ibigay ng gobyerno. Kaya naiisip ng gobyerno ng Canada, teka lang, parang sumusobra ka na ata, binigyan lang kita ng chance na gamitin ang education system ko, bakit parang ang dami-dami mo nang hinihingi? Kaya doon nag-start na higpitan ulit ang pagpapas- pagpapapasok ng mga international student dito. Kung hindi mo kayang suportahan financially ang pag-aaral mo dito, mahihirapan ka na talaga. Kasi marami ang nagpupunta rito na mag-aaral kuno, pero hindi naman talaga yun ang goal nila. Ginagamit lang, ginagamit lang nila yung pathway na yun para sa susunod na mga ano, gusto nila maging P R, gusto nila maging citizen. Yun yung nakikita ng gobyerno ng Canada. So ayun, again, Pauuwiin ka lang kung meron kang expired visa. Pero kung ikaw ay may valid tourist and work permit, hindi ka nila pauuwiin kahit Pilipino ka. Naikwento ko lang.
Malinaw nga sa naging paliwanag nitong si Kabayan na hindi naman lahat ng Pilipino sa bansang Canada ay basta-basta na lamang pauuwiin. Ito nga ay depende sa inyong sitwasyon. Kung ikaw nga ay may valid work permit at valid tourist visa, ay hindi ka naman papauwiin. At wala nga rin itong kinalaman kung anong nationality ng isang taong naninirahan sa bansang Canada. At sa mga kababayan nating O F W na hindi na legal ang mga papeles at nag-i-stay pa rin sa bansang Canada, mas maganda po siguro na maghanap na lang tayo ng ibang bansa na pwede nating pagtrabahuan kaysa naman mag-stay tayo dyan at hindi naman legal ang ating mga papeles. Dahil alam po natin na kapag nahuli tayo ay siguradong madedeport tayo pabalik ng Pilipinas. At masasayang lamang ang lahat ng ating pinaghirapan. At kung nagustuhan nyo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.